Sa bahay ni Baldomero Aguinaldo, ang kapatid po na ang pinsang buo ni Emilio Aguinaldo. Ito po ang kanyang mansyon. Sisilipin po natin ang kanya pong mansyon. Mansyon. Pasok. Ayan po. Pala ang gwardiya nitong aking ito po ako sa kanya nagpaalam. Kaya ito po para vlogger din si Kuya. Kuya,
Hello, good morning.
Kuya, ano pong vlog mo?
Yung YouTube channel ko po ay G Travel Mix Vlog. Paki subscribe na lang po sa mga idol.
Ikaw po ba ilang taon ka na po kuyang nagbablog?
Mga ano na ho, mga 1 year and 7 months. So hindi pa ho ako na monetize. Paki ano lang po, pa-subscribe na lang mga idol.
Suportahan po ninyo si Kuya.
Support na lang po.
Papasokin na po natin ang bahay ni Baldomero Aguinaldo.
Sige ho. Aguinaldo.
Ayan po. Ang pinsang buo po ni Emilio Aguinaldo. Ayan po ang kanyang rebulto. Ayan. Ayan po. Lumang-lumang pong bahay na to. Kita po may ang gaganda pa ng kanyang ano. May araro pa po. Ayan po. Trinidad Luis. Tinang ayan po. Baldomero Aguinaldo. Ayan po ang kanyang mga kagamitan. Sinaunang sinauna pa po. Ito po. Ang ganda. At ang bintana, sinaunang sinauna pa po ang bintana. Ayan po. Ang labas.
Sinaunang sinauna po ang kanyang mga gamit dito. Ito yung mga pinggan, oh. Sinaunang sinauna pa. Ako mag-vlog. Napakita ko na po sa inyo ang bahay ni Baldomero Aguinaldo, ang pinsang buo po ni Aguinaldo. Sige po, maraming maraming salamat po sa mga nagtatangkilik sa NerieBoy TV. At yung mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, sana po ay mag-subscribe na kayo. Maraming maraming salamat po, mga kaibigan, at hanggang sa muli.